Hello guys! Magluluto ako ngayon guys ng maha blanca. Sa isang malaking kawali guys, andyan na yung isang kilong cornstarch at saka yung gata. Tatlong pirasong niyog yung ginamit dyan. Dalawang latang evaporated milk, dalawang latang condensed na may flavored, at saka yung whole corn na isang lata. Ayan, pinagsama-sama na lang yan guys. Ganyan na. Tsaka halu-haluin at saka dalawang piraso pack ng asukal, dalawang one-fourth ba guys. Ayan. Tsaka isalang natin yan sa apoy. Paghalu-haluin ng haluin na guys. Hanggang sa magiging ganyan yung texture niya. Sige, halo pa ng halo yan guys. Ayan. Ayan yung resulta niya pagkaluto. Kailangan tiyaga lang guys sa paghahalo. Kasi pag hindi mo siya hinalo ng maigi, mag, may tendency na magiging hilaw siya o di kaya didikit sa kawali. Yan guys, oh. Nilagyan pa yan namin guys ng cheese. Hinalo na agad. Ayan. Thank you, thank you guys for watching. Bye-bye.